Isang uh, successful event ang ating uh, pinasyalan sa S M X M O A, kung saan uh, nilahukan ng mga iba't ibang uh, probinsya ng ating uh, buong Pilipinas, Luzon, Visayas and Mindanao. Kung saan sa napakarami nilang booth na hindi mo na alam kung alin ang pipili mo at kagaganda. Meron ding uh, presentation ng tourism na iba't ibang uh, lalawigan ng probinsya ng uh, buong Pilipinas. Iba't ibang attraction ng kanilang pinakikita, talagang uh, mamamangha ka dahil ang iba hindi mo pa napupuntahan at hindi mo pa nalalaman. Isa to at maganda ang kanilang tema dahil sa promotion ng tourism ng ating bansa sa iba, iba't ibang uh, lalawigan ng probinsya ng Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi lang uh, turismo ang kanilang pinopromote, maging ang kanilang mga produkto sa iba't ibang uh, bahagi ng ating uh, buong Pilipinas. Ito ang thirty-six Philippine Travel Mart ng uh, Pilipinas, kung saan hinihikayat ng ating uh, mamamayan na tangkilikin ang ating lokal na turismo, maging ang uh, iba't ibang produkto ng ating mga kababayan. Tara guys, samahan niyo ako at lakbayin natin ang ating uh, bayang Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao.
Three, two, one, go!
Hello guys, uh, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. So nasa M O A na po tayo, proceeding naman sa S M X. Yung mga participation ng mga tourism, kung di ako nagkakamali. Nakita ko lang sa, sa Facebook. So, i-check natin ngayon kasi nakita ko doon yung municipality ng B E R M. So, bilang suporta sa B E R M, so check natin, tingnan natin. Check it out natin kung tama, kung di ako nagkakamali. So, alam ko dito, ngayon yung uh, last day nila. So, last day nila ngayon guys, araw ng Linggo, September six. So, last day nung uh, event ng tourism dito pala sa baba. So, papasok na tayo ng entrance ng uh, main event place. Hi. Hi. Welcome to my vlog. <laughs> Calabarzon. Pera na brochure. Thank you.
Sir, pahingi ng ano?
Pero sige po. Ongoing promo namin.
Ayan. Thank you. So maraming participation dito, hindi lang isa. So hindi lang uh, tourism ang promotion dito, kundi yung mga pati yung mga hotel, mga travel and tours. So kaganda naman, be advised, kagandahan naman pag mga travel and tours, hawak kayo ng mga may mga shuttle. So hindi hassle sa pagta-travel nyo, lalong-lalo na kung company kayo, family. So makakatipid pa kayo kung ambaga ng ano. Kasi pag uh, meron kayong mga shuttle, may tour guide kayo, so hindi hassle, hindi kayo maghanap-hanapan pa, maliligaw-ligaw. So napakalaking bagay, magaang ang travel nyo pag masama-sama kayo na meron kayong travel and tours and may guide, may mag-guide pa sa inyo. So andito rin ang uh, Batanes, to one of my uh, dream na someday na makakarating ako rito dito sa Batanes Island. Hopefully, hopefully. Grabe yung tao, parami. Di ba boss, ang daming participation. So, present din ng uh, probinsya ng Aklan. Tapos dito naman, kung kayo nagugutom, meron din mga merienda. Hindi lang doon, may mga nakaput up din na pang meriendahan. So, may mga product din sila. Every province, may mga product silang pinipresent na ibig sabihin, ito yung pinaka the best product na ginagawa sa kanila sa local. Napakaraming participation. Kaya halos uh, napakarami. Philippine tourism all over the country to.
Sasaya ng himig, kay sarap ng buhay na inaalay sa pasasalamat at pagpupugay. Sayaw, sayaw, sumasayaw ang langit kay aming
Present din ng uh, probinsya ng Cordillera kung, kung saan ay well known sila sa mga strawberry farm. Kasama na rin ang uh, Ifugao province and the rest of the Baguio City. So, uh, present din ang ating mga kapatid na Muslim mula sa Mindanao kung saan eh, may mga kasama rin sila mga produkto na pinipresent doon sa kanilang mga booth. Malaki ang Improvement ngayon ng B A R M, compare mo noon. Ngayon ang pagbabago ng B A R M, napakalaking bagay. Dito lang makikita mo sa presentation nila, presentation ng tourism nila, talagang sa lahat ng booth dito na nag-presentation, sila yung uh, pinaka the best, sila yung pinaka-way, pinaka-maganda tingnan. So, dinudumog din sila ng mga tao dahil maganda talaga yung ano, maganda yung appearance and wala akong masay, maganda yung kanilang uh, yung appearance mismo, maganda talaga. Ah, uh, pati ako namangha ako.
Welcome, sir. Tuloy po kayo.
Ah, sige, sige. De.
Welcome to Maguindanao del Norte, BARMM Region. So this is our booth. The concept, sir, is the boat, which is the Ginakit.
Yeah.
We call it Ginakit, sir. Yung Ginakit, sir, yan po yung sinakyan ni Sharif Muhammad Kabunsuan para ipalaganap ang relihiyong Islam sa Maguindanao.
Muhammad, I see, uh, Islam, uh,
And yung nasa center po, ang concept po nito ay Torogan or the Royal House of the Sultan.
the Royal House, oh, tama, ano.
Yeah.
Napakayaman sa kultura.
Yes po.
<laughs> Kaya kanina ko pa binablog, natutuwa ako eh. Ganda eh.
Itong lahat po ng nasa display, wala pa pong mga Espanyol.
Uh, during na tayo mapano. Oh.
Yes po.
Mayaman talaga ang mga kapatid natin Muslim. Alhamdulillah. <laughs> Balik, ah, Islam din ako.
Alhamdulillah. Balik Islam ka, sir.
Ah, alhamdulillah. Ah.
Mashallah. So this is our culture.
Hindi, ano, ah, may dugo rin. <laughs> May dugo rin.
Wow, okay.
Ah.
Ma Maranao or Maranao.
Maranao side. Ah, side.
Mamaya, sir, may performance kami na Maranao dance.
Mamaya, ah, uh, salamat sir, ha. Thank you, thank you.
Yes, sir.
And, uh, uh, amazing, amazing na talaga.
Thank you, sir.
Ang laki improvement ng Mindanao. Kaya, sa mga kababayan natin, uh, for the meantime talagang tangkilikin natin ng Mindanao. Ang laki na pinagbago talaga. Sulu, nakarating ako Sulu, Maguindanao, Lanao.
Yes.
Malaking malaki pinagbago na ngayon, hindi katulad nung una. So kailangan titingnan din natin yung mga kapatid natin para naman makita natin, ma- ma-explore natin yung lugar nila. Talagang maganda maganda na ngayon.
Yes. Dati ay kinakatakutan, sir.
Ibang-iba na, oh.
Kinakatakutan dati yung lugar namin. Pero ngayon, tignan mo, pwede nang, kaya na makipag-compete with other regions.
Ah. Region, no, tama.
Yeah.
Kasi makikita mo na kaya yung mga tao.
Yes.
Karamihan na pupunta rito mga taga Luzon talaga.
Yeah.
Uh, mostly from Manila. So nahihiwagaan sila doon sa disenyo, the design. And all the boat over here. So, frankly speaking, all, all, all ano, lahat ng boat dito na nakita ko, this one is the amazing, amazing boat. Oh. Talaga ang ganda. Sige brother, salamat.
Thank you.
More, more power.
Assalamualaikum.
Alaikum salam. Alhamdulillah. Ang laki na pinagbago ng mga kapatid natin. Talagang one of the best na ngayon sila. Sana hopefully tuloy-tuloy na yung ano, yung progress nila. So, na-miss talaga ako guys doon sa booth ng uh, B A R M ng uh, Mindanao uh, province dahil ang dami mga taga Luzon talaga yung mga nagpapapicture, nagpapa-costume. So, ang ganda talaga.
Alfonso Cavite. Ito naman yung kilala sa ano, pagdating sa Cavite. One of the best uh, Alfonso Cavite, no? Tama. Uh, the best talaga yan.
Nandyan din.
So, hindi lang tourist, ano, talagang meron din sila mga pinopromo rito ng mga machine for massage. Kaya kompleto. Not only for tourism. Food, et cetera. Classroom. So nakakatuwa lang uh, pagmasdan na dahil uh, halos lahat nag-participate, uh, Luzon, Visayas at Mindanao. And uh, talagang nakakamangha, ang dami rin tao na talagang uh, mahilig sa mga tour, adventure. So hindi lang talaga lugar, meron din sila mga, nandito rin yung mga hotel and resort. Tapos may mga product din, et cetera. Marami talaga nakakamangha. So malaking bagay dito yung mga promotion, not only the product, uh, also the, ano, the entire the pro- provincial of, of Luzon, Visayas, Mindanao. So maganda, explore, explore natin and uh, tangkilikin natin ang sariling atin. Mabuhay po tayong lahat.
La vida es una, estamos los dos bailando bajo
Again, once again, gusto namin sabihin sa inyo na
Mabuhay!